Hi guys!
Hi guys, for today's video, mga tayo na be a face.
For today's videos, maglalaro tayo ng Bee Face.
Ay,
Bee Face yan yan, Bee Face to.
<laughs> sorry.
Naggawa ka ng pangalan eh.
<laughs> Kanina nakita ko yung, yung bee kanina, dinaanan ako. No honey daw.
Ay, itlog ako. Itlog ako eh.
Ako din meron itlog doon.
Hindi ako yung itlog. Hindi ako yung nabili ng itlog. Ako yung itlog.
<laughs> Bibilin tita. Parang wala ka na. <laughs>
Ayan guys, nag-join ulit ako.
Ang laki. Sa malaki.
Sa malaki, sa malaki.
Wow. Ang laki ng gray.
Wrong plot. Ay. Hindi ko pala to plat.
Ang lalaki naman ng flower ko.
Eh.
Oo nga.
Hindi nga.
Oo nga.
Kuha lang ang ng flower. Kuha-kuha lang. Doyo. Ang dami mo na.
Huh? Wow! Seven, nine, seven, ano? Ang laki ng pera ko.
Ang daya eh.
Bakit? Pera ko naman to bo.
Hmm, daya.
Doyo daw.
Daya mo eh.
Mm, doyo, doyo daw. Ang laki oh, ang laki. Ang laki ng pera ko.
Ng ano?
Ng honey ko pala. Uy! ten!
Ah, ng honey. Ha? Anong ten?
ten na oh. Ay, eleven K na pala.
Nga no? Ay, nako. Ah, ya, ay. Wala na akong honey. Kailangan ko kumuha ng mga flower. I like you.
Ang legend, Thanos. Tanod pala.
Um.
Beauty flower. Be eh, beauty flower.
Oh, may itlog na. Ay, may itlog. May ano na ako, bee.
B. Ako madami ng B eh.
I have a bee.
Ako meron ng B. Madami.
Eh, di nga.
Oo nga.
Green light.
Um, kuha-kuha lang ng flower.
Sa Malamig, malamig.
Yan.
Ulo yung flower niya, kumikin kumikinang-kinang. Ito yung, ayun, oh, kumikinang-kinang yung kulay black.
But,
Yung flower niya. Kumikinang-kinang.
<laughs>
Be a beauty flower. I'm a legend, Thanos.
Um, Ilan na yung nakukuha ko? Ah, okay. Duday, uunahan kita, dudes.
Bakit?
Bakit ba? Yan.
Yan lang yan.
Yan, yan.
Yan, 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 yan,
Yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan.
Yan, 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 yan,
Yan, yan, yan, yan, yan, yan, yan. I have a bee. Uy, legendary.
Legendary.
Yung bee ko. Social.
Social. Ala, ang unti pa lang ng honey mo. one hundred, ah. Oh, tinakita ko yung sa Squid Game yung, pe, yung honey mo.
Ano?
Yung one twenty.
Ano?
Ano, yung bakla dun sa Squid Game.
Oh, tapos?
Nakita ko yung sa ano mo, honey. A beauty flower. Gusto ko na bumili.
Oh, may, may bin na naman ako.
Kasi mayroon nalalabas na yung itlog.
Oh?
Gusto ko bumili ng ano, ng character ko.
Gastos lang ako ng gastos.
Gusto ko ng gastos. Kaya para bumababa ng bumababa. Hello, zero na yung honey mo.
Siyempre. Pagastusin ko.
Gastos ng gastos. Grabe ka naman.
Bakit ba? Gusto ko eh.
Wala ka bang pahinga na gastos?
Siyempre wala.
Diba?
Ano, ano, mga ano.
Yun. Uy, twenty K!
Ayan, baba.
Mm.
Ay.
Na beauty flower.
Oh, may bina naman ako. Ang bilis niya.
Excuse me.
Um, bili lang ako ng bili.
Ako ano, um, sa flower pa din ako.
Ba't di ko ito maano?
Iba, iba yung trabaho mo sa akin. Flower tapos sa'yo, honey.
Oh, flower sa'yo?
Mm-mm.
Ha?
Honey, kasi bumibili ka. Ay, napabili naman ako eh.
Um,
Ano ba yan?
dapat gastusin mo agad yan.
Ayoko nga.
Uy! six hundred ninety-one na dagdagan.
Sana all.
Bili lang kasi ako ng bili.
Ako, ano, pangkatapos ito yung, ano, yung pangtrabaho ko dito, ano, bibili na ako
Ng ano?
ng honey.
Para saan?
Para bumili ako ng honey.
Ba't ka bibili?
Ano ba?
Ano na naman?
Puro ko tanong.
Gusto ko magtanong.
Buti pa yung sa black na bahay, ano, ah, kumikinang-kinang yung flower. Tayo hindi.
I like a beauty flower. I like you.
Ate, tumatalon sa mga flower.
Ah?
Tumatalon sa flower. Yung sa mga flower.
Pwede ko tong... Yon! Nadagdagan na naman yung akin kasi bumili ako.
Ah, ano?
Hindi, nadagdagan na naman yung ano ko.
Sana all. Yan na. Huwag ka na naman.
Oo, meron na naman. Nadagdagan na naman ako.
Wow! twenty-seven K!
Okay.
Wow! Bibili na ako. Oh my God, I love beauty flower. Uy, itlog!
Um.
Yo.
Ang konti lang ng itlog mo.
Ayan na naman. Galit.
Upgrade na ako. Mag-upgrade. Oo, oh, nag-upgrade ako eh.
Upgrade. Ng ano?
Upgrade ka dyan.
Ng ano?
Eto, nag-upgrade ako.
Oh, okay.
Ayun o. Bili lang ako ng bili.
Ako din.
Kung nga manggaya.
Uy! Wait lang.
Nanggagaya ka.
Mano V. Wow!
Meron na naman ako.
Common V?
Ba't ka nanggagaya?
Bakit?
Ginagaya mo akong bili ng bili.
Hindi, ah, hindi na ako nabili.
Very good.
Dapat ako lang.
Uy, pwede kaya bumili.
Ha?
Wala.
Hotdog.
Hotdog. Fish dog.
Kadin.
Kadin.
Dot com, walang forever. Ay.
O
Oh.
wala kang B F F.
Ikaw nga wala eh.
Meron si Jaela. Dahil kaklase ko.
Sino yun? Sino yun?
Kaklase ko.
Sino yun? Ay.
Mm. Puro ka tanong ng tanong, tanong, tanong.
Oo na. Gusto ko magtanong eh. Masama ba magtanong?
Ayoko magtanong. Oo.
Wala na akong honey. Sige nga, bibili nga muna ako.
Legendary Epics. Uh, rare. Ulo, tinakuha ko kanina, oh.
Nasaan ka ba?
Dalawa yun nakuha ko rare.
Ay, ikaw ba yung bacon?
Oo.
Um, ay, ito ka pala. May hair ako.
Ako din.
Hindi, wala ka.
Meron. Iba naman kasi ginagamit kong cellphone, hindi cellphone mo kalbo. Yun eh. Yan na.
How dare you to say that to me?
That to me.
That to me.
That to. Oh, hala, nakuha ko yung legendary.
So, wala kang mythical eh.
Mm. Okay lang.
At least ako meron. Beauty flower. I like you. Ay.
Mm.
Ay.
Narinig ko na yung gutom mo. Ano ba?
<laughs>
Kadiri!
Kala ko ba nagutom ko yun?
Narinig ko eh.
O, sabi mo gutom ko yun.
Legendary oh. Legendary. I'm a legend Thanos.
Ako pinakamayaman.
I'm a legendary.
Ayan. Common bee. Uy. Beauty flower. I like.
Ate, ang konti naman ng honey mo.
How dare you to say that to me?
Malamang, konti naman talaga. Oh, zero.
Kasi ginastos ko.
Okay.
Hindi ako sanay na mayaman ako. Nasobrahan na ako sa yaman. Kaya hindi ko na kailangan nun.
Mm.
Oh. Upgrade na ako, upgrade. Oh, oh. Um. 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 There's some big flower.
Beauty flower. I like you. So big, honey.
Wala, malapit ko na makuha yung egg. Ayun ah. Ayun.
Oh, so guys, that's for all.
Ito. Don't forget to like, share, subscribe for more videos.
Don't forget to like, share, subscribe for more videos. Salamat!
Salamat!